Hello mga idol, assalamualaikum. So ngayon po ay magluluto po tayo ng gulay na ginataan. Pinaghalo ko lang po yung okra, sitaw, at saka munggo. At nilagyan ko rin siya ng okra. So ayan, hindi ko na pinakita kung paano ko siya ginisa. Mabilisang saka ko na lang naisip na ibibideo ko pala ay na luto ko na. So ayan, nilagyan po natin siya ng daing na gurami na apat na piraso. So na masarap yan siya pag ilalagay po sa ginataan mga idol. One of my favorite na ulam is gurami. So ayan po siya, malapit na po siya maluto. At ayan, magmumukbang na tayo. Kagagawan ito ni Reels. So pag magtagal ito ay dambuhala ang abutin natin. So ayan po guys, saka ko lang naisip na kalahati lang pala ng mukha ko. Yung ulo ko ay hindi nakukuha. Ay no, i-edit ko na siya. So ayan siya guys, at magkakamay tayo. Mainit na mainit pa yan. So halika kayo guys at sabayan niyo ako kumain dahil ang pagkain ay isang blessing ng Allah. So may okra po tayo. Ayan, ang laki ng subo. Subo ko talaga. Ayan. Nadurog yung gurami guys kasi madali lang siya maluto pag ginagataan siya. Yung amoy niya, napakasarap na amoy. Ay, kunwari mahilig sa sili, eh, pero hindi naman siya masyado maanghang. Katamtama lang naman. Ayan, ay mag-inom tayo ng pineapple juice. Lakihan mo lang, Noraisa, ang iyong subo. Mm. Natatakot ako kasi matinik yung, ano, yung isda. Kahit na maliit siya, pero matinik. Ayan. Busog na busog na yan. Napadami talaga ang kain ko niyan pero hindi ko na naipakita kung gaano kadami ang nakain ko talaga. At sandok pa rin ako ng sandok. Akala mo ba eh hindi magdadambuhala sa ginagawa niya? Nako, baka naman mamatch.
Sarap na sarap. So, ayan na po siya nung pagluto ko na guys. Ay ilalagay ko na po siya sa plato. Nahuli ang paglagay sa plato kaysa pagkain. Pero okay lang, at least ang nauuna ay pagkain. So, tignan niyo siya guys, nakakatakam. Sa mahilig dyan sa gulay. Ako naman, hindi naman ako masyado mahilig sa gulay, pero basta munggo ay the best sa akin. Iyan, naluto na po siya guys. Maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa akin. Pagpalain kayo ng Allah. At sana lahat tayo ay maabot natin ating minimithi sa mundo ng Facebook. Thank you.